Nandito tayo ngayon sa Camarines Sur dahil magkakaroon tayo ng mga tulong na ibibigay sa ating mga kababayang Bicolano na naapektuhan ng bagyo. So darating ngayong araw na to si Speaker Martin Romualdez upang magbigay ng ayuda at tulong kasama ang ating mga leaders sa House of Representatives, uh, na chairman ng ating Appropriations, Zaldy Co. Uh, dito tayo ngayon sa C W C na complex. Uh, dito kami sa malapit sa Capitol. At kung makikita nyo, nasa likuran ko ito. Ito yung mga binabanggit ko lagi pag ako'y nagsasalita sa tao, nagdadalhin din natin sa ating distrito ng Parañaque. Nag-usap na rin kami nila Congressman LRay Villafuerte na ito ang mga proyektong ibabagsak natin sa ating mga kababayan pagdating ng panahon, pag tayo ay pinalad dyan sa ating syudad ng Parañaque. Itong nakikita nyo sa likod, yan ang mobile eye clinic na sinasabi ko na umiikot sa tatlumpu't limang munisipyo. Nandyan din yung mga laboratory diagnostic van na talagang magbibigay ng check-up sa atin para sa ating liver, kidney, mga anemia, diabetes, cholesterol, at uh, iba pang mga sakit. At andun din po yung ating dental clinic, oh, kung makikita nyo, uh, dental clinic on wheels. Yan ang uh, isa pa nating gagawin dyan. Kaya yan din ang dadalhin natin sa ating mga kababayan dahil siyempre yung mga may diferensya at may uh, karamdaman sa pagsakit ng ngipin, uh, kailangan uh, maintain natin yung ating health kasi siyempre minsan dyan nanggagaling ang lahat ng sakit pag hindi natin naayos yung ating uh, dental health. Kaya importante, importante din po yan. Libre lahat yan, walang bayad yan. Yan na yung dadalhin natin. Yung serbisyo ng Team Pag-asa ay dadalhin natin dyan sa ating syudad at distrito ng Parañaque. Nagtutulong-tulong lang kami lahat ng mga lokal na opisyal dito sa probinsya ng CamSur, sama ang Bicol Saro Party List. Kaya ang ginagawa namin dito, talagang binibigay namin itong mga nararapat na tulong, pangkalusugan, pang-medical para sa ating mga kababayan. Kaya napaka-importante. At mamaya, papakita ko rin sa inyo ito. Kita nyo, itong Cafuerte Sports Complex. Oh. Yan, napakalaki ho niyan. Isipin nyo. Kita nyo, yung sports complex, may L E D pang malaki. Diyan sa, ano, nakikita nyo yan, di ba? Napakaganda ho niyan, lalo na pag na mamaya, pagpasok natin sa loob. Uh, nagpapasukan lang yung mga tao ngayon para sa ayuda. Pero basically, ganyan ang gagawin natin sa ating syudad. Gusto ko, bawat barangay magkaroon ng ganyang klaseng sports complex para may venue na rin sila para magawa lahat ng mga bagay-bagay. Pwede na dyan magkaroon ng function, event center, lahat. Yan, kung makikita nyo to, ganda ng park, may mga benches siya, kumpleto. Meron din tayong mga fountain na iconic. Kita nyo, may background pa ng Mount Isarog. Kaya napakaganda po talaga.